Hi guys, good morning. Welcome to my vlog. Mao ni among sudan karon, guys. Ay, ako ading sudan kay nagsulo ra ko ron. Kay nanguli na ang mga bisita, akong mga anak nag-eskwela na. Akong bana kay nagtrabaho. Muna nga ako ra isa ron, guys. Munang nagsugba ko og nukos sudan pamahaw. Yes. Yes. Naa. Nang? Oh, kalali nang ha. Naay namalit. Balikan natin mamaya. Ay, nako.